Ay, grabe ang basura oh. Ay, ano ba yun? Nakataas yung bangkang Camille. Nagariya pala silang pambabad. Ay, naku, wala ka na madaanan.
Ano yun, sa bahay na lang?
Ano, ano na? Oh. Ay! Pambabad pala to.
Ay, wasak na yung bangka.
Oo nga. Wasak na, no?
Tao pa dyan?
Meron pa. Ah, naman, wala nga namang matira yung ano.
Bagay, linak na linak. Tayo matapang.
Ay, yan. Grabe, lalaking alon. Yan na, yan na, abutan na.
Pato, taray ko kumano mo.
Ala, ano ulo?
Dito tayo sa bangkang Princess Aliyah.
Tatlong kilo.
Tatlong kilo. Ay!
Pardot, gumugulong dito, pumunta una.
Gugon.
Siyempre.
Sige, ano mo? Ate, pasa mo na lang sa mamaya.
Hoy, gumugulong ka daw, utaw sa una, no? Sa una, nasa Pardot.
Oh.
Ito, Hindi ako kumain ng tanghalian.
Guys, oh. Sugpo. Pagkalakalaki.
Hindi ako kumain ng hapunan.
Oh.
Mama, dito muna tayo sa bangkang ano, Princess Aliyah. Mamaya doon tayo sa Calvin Ray.
Hipon.
Babad din yun? Arya Babad. Pang babad din yung inarya nila, Tutoy? Ba't ang gagaspang ng ano
Nagigibabaw.
Yung pambabad naman.
nila? Ay, kasi ang pagaspang yun na yun.
Wala mo kayong ari, hindi ka na pwede maglaro ng pambabad.
<laughs> Ay, malalaki talaga alon.
Nanunu nanunulak, nanunulak si Pangasinan yung bagyo eh. Wala na, hindi makakapag-ulit. Ha? Ha?
Oy, sabi!
Lumabas yan, oh, banban ah.
Dananan yan!
Banban. Yan.
Ayun mo na.
Ala ka, hindi nga dumating eh.
Hindi ka dumating eh.
Wala, wala niyo. Ano pa, pwede.
Ay, grabe nga naman.
Ito, tignan mo to. Ang huli namin, oh.
Ah, nakapulot pang piso.
Oh.
Tulungan na isang sa kanila.
Guys, oh.
Konti lang huli.
Samahan.
<laughs>
Pag ano na tayo, sa pala na sa tindindilim. Alon. Yan, oh. Guys, oh. Samahan. Sari-sari.
Ah, naiwan nata si Puro ah.
Ah, dami nila eh. Dami nila.
Ay, grabe nga naman.
Di ba na, pare pare ano tayo doon na.
Eh, ilan lang yata yung nakalaot. Pati iba nag-aano na sa ano yun.
Kaya ako kung nalulubayan yun, lagi lang ipon.
Ayun o. Sa laot na nagsisis, nag, uh, ano din, nasa tubig na, nag, naghihimay ng isda, ayun o.
Oo, oh, sa pakaw. Pare ko yun. Ah, ang hawak ng isda, lagi dito. Sa isda ang hawak.
Uy.
Ay, di lalawit-lawit. Lawit. Grande boy! Doon, sa loob yun. Paloob.
Pagka binat... Roy! Pagka binatid ng
Ay, dito tayo. Ay, <laughs> tapos dito tayo alon.
para din namin ng pamarigla ang ulan.
Ay, dito tayo sa bangkang ano, Calvin Dre.
Dala-dala ako.
Ah, pati natin. Ay, saglit pa lang.
Ay, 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 marami. Marami, marami.
Anong lagay dyan?
Wala na, lumubog na yung kanay, kulim.
Partner, kung may ginagawa ka mo, istorbo ka mo yan.
Sige na, saglit lang. Wala pa naman si Emily.
Kayo lumaot din kayo?
Oo.
May lugaw.
May ilang kilo huli nyo?
thirty.
Nagbabaklas pa sila doon? Yung kasama mo nagbabaklas pa?
Wala na.
Try na.
Wala kaming huli, tatlong kilo.
Wala na, tapos na agad. Tatlong kilo.
Baka
Toy, mapait yun, Toy.
Alright. Ay, ay, kilo, kilo.
Ay,
Ang aming presidente ng samahan, naka-uniform pa.
Wala pa yung ano natin?
Mukha na ng kilohan doon. Kilo ng tsaka ano, ng timba.
Wala pa yung Ate Jelen!
ha?
Wala pa yung bigas natin?
Malapit na.
Kaya, Uy, dito na kayo dito!
Oo, oh, saglit lang.
Ay nga naman, malalaki na ang alon. Kakaunti pa nga naman ang huli. Nakabaon na yun, ano? Nakabaon na. Abuti na, malapit na sa tabi. Oh. High tide pa naman.